Share ko lang guys, hindi na ako masyado nagdodota talaga. Puro ako hook. You know, nakikita nyo ba yan? Limang talo sa calibration. <laughs> Medusa. Okay, Medusa. Let's go. Pick Medusa. Ba't galit na galit ka? Ang ina, patay yata ako. Ah! Ah! Crossoveran eh. Ay! Ay! Ah! Wala, nilaban ko na lang.
Another one.
Ina talaga. Basta makita ako ng Slardar, patay ang puto. Wala guys, pag matagal ka na talaga hindi nagdodota, bobobo ka talaga. <laughs> Iiyak ka na sila. Utang ina. <laughs>
Anak ka ng pu.
Not everyone got brain. Kailangan ko na ayusin guys, kailangan ko mahiya. Tinatry nila yung best nila, kahit toxic ng Pudge. Ako, panalo pa yata kami, tol. <laughs> Mananalo pa kami, tol. <laughs> Wala na yung katoxican ng Pudge ah. Nararamdaman niyang may chance kami manalo eh. <laughs> Double kill, tol. Yung kaninang baog. <laughs> Ang saya ko, putang ina, baog na baog ako kanina. Puro trash talk inaabot ko sa kakampi ko, tol. Wala sila magagawa, di na nila ako mababurst eh. Wala sila M K B eh, oh. Sobrang sulit ng butterfly ko eh.
What the dog doing?
Got him!
<laughs> Ah, buhay pa ako, tol. May magic stick. <laughs>
Anak ka ng pu.
Uy, gago! Binato ko ni Roshan! Gago, tang ina mo. Nice hook!
You son of a bitch. Help me! Help!
Nope. Nope.
Yo, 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 yo. <laughs> Bakit na ginawa nila doon, tol? Ganda ng Lotus, pre. <laughs> Pero mo, inaanohan natin ng kindness yung mga pantatrash talk ng Fudge, pre.
Nice.
Eh, bigyan nyo na lahat ng disable, tol. <laughs> Ano na magawa, pre? Woo! <laughs>